Good morning, my neighbors! <laughs> Come on, baby. Mmm. Bakoko yummy. Bakoko good. <laughs>
Jetro. Bira. Lumalayo siya. Yun, dali. Dali, master.
Hey, what's up, happy people? And welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito po tayo ulit sa ating uh, isa sa mga favorite spot. Andito po tayo ulit, ngayon ulit sa Farkhiya Beach. Pero syempre, doon tayo maglulusong tayo ulit guys sa aming buya doon. Okay? So siguro matagal-tagal na rin tayo pa rin na ano, di ba? So siguro after uh, siguro mga four months kasi nga mal malamig nung nakaraan.
Oh.
Ngayon medyo okay-okay na, kaya na namin siguro maglusong nito. Kasakasama pa rin natin siyempre guys si mga master, mga idol, Kuya Kim, Pilyong Angler. Alright. <laughs> Hindi siya masyado kita.
<laughs> Hindi ba kaya?
<laughs> Ayan siya, oh, para makita niyo yung mukha niya. Yan. <laughs>
Yun. Nakabrief pa yan.
Okay. So guys, di na po tayo magtatagal at uh, late na tayo. Time check natin is uh, twelve, mga one na.
Magawa na.
Magwa one na ng umaga. Okay. So, tara, let's lusong tayo guys. Update lang mamaya. Okay, so andito na po tayo sa ating buya guys. Okay? So, mag uh, bait and wait lang po tayo. Ang pain po natin is uh, hipon. Hipon po yung pain natin. Si Kuya Kim,
Kape-kape.
hipon din. Oh, mag-prepare na siya ng kape namin. No? Tingnan nyo guys. Grabe, alert. Ay, grabe naman yan na pormada ni Kuya Kim.
Kape tayo.
Oh. Ay, wah. So ito po guys. Ito po yung ang setup natin ngayon. Daiwa na crossfire. Yung rod natin. Tapos pares natin is yung uh, Shimano Sahara na five thousand X G. Ayan po yung mga hipon natin guys. So ano pang hinintay natin guys? Christmas? Hagis na! <laughs> Hehehe! Na, nakahagis na po kami ni Kuya Kim. It's coffee time. Alright. Tea time. Pero ang laman is black coffee. <laughs> Okay. So may mga kumakagat-kagat na pero maliliit pa lang guys. Sana guys makaano tayo dito. Harvest tayo ulit. Para ma-share ko naman ulit sa inyo dito guys. Baka nakalimutan nyo ba ito. <laughs> Ito yung isa sa mga fishing spot natin guys na anti-zero natin na fishing spot. Okay. Plano, plano na namin ganito pa rin. Bait and wait hanggang madaling araw. Pagsikat na ng araw na medyo maliwanag, magcasting na. Baka makachamba ulit tayo guys ng barakuda dito. Si Kuya Kim, dito siya naka-unlock ng kanyang king. Okay. So, subukan din natin ulit mamaya. Okay. Kape muna.
Ang problema lang dito guys, kapag mga ganitong oras ng mga alas dos, labasan na kasi ng mga mangingisda. So every halos every ten minutes may dumadaan na mga bangka. Kaya retrieve agad. <laughs> Ito kasi lo, yan.
Dahil kung hindi,
Kaya retrieve na, retrieve, retrieve. Ano na mo?
lapo-lapo.
Ha?
Lapo-lapo.
Ay hindi, yung parang oo, ah be.
Madali tayo sa ano.
Hindi. Ay, hindi, catch and release. Okay, first catch ni Kuya Kim.
Sorry ha, papakawalan ka.
Hindi yan lapu-lapu, yung bang parang nag-iingay na ano.
Ay hindi, hindi.
Hindi, parang ano ba?
Yung ano,
Ewan ko anong linti na yan.
parang tambasakan.
Yok. <laughs> Ngak, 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 ngak. <laughs> Nag-iingay ang animal na yan. Okay, so catch and release si Kuya Kim. First catch. Alright. Okay. Fish on na naman si Master mga may uh, idol.
Fish on tayo mga master. Ayun oh, malaki oh.
Yun.
Fish on tayo. Wait and wait.
Alright.
<laughs> Ano kaya ito ah? Oh, paluktot oh.
Yun.
Dumali. Ayun na.
Saan na siya?
Ayan. Malaki.
Bakuko? Ano man?
Oh, dalawa.
Ha?
Dalawa, master. Bakuko, dalawa.
Ay, champion!
Panalo mga master, mga idol.
<laughs> Grabe, unang huli. Dadalawa agad.
Dalawa.
Itusok muna yung rod mo dyan, no? Para hindi siya maano. Ay, grabe naman yun. So, first catch po natin guys. Hindi namin na natin masyado na namalayan kasi maliit. <laughs> Unang bakuko natin. Fires. Hey. Hey. Woo. So ang score po natin guys is two two. two bakuko. two bakuko. <laughs> Alright. Gulat ba ako? Akala ko kung ano. Pucha. Pati ganito kumagat sa akin. <laughs> Ayop na yan.
Oh, mang.
Hindi, hindi na, hindi na, hindi tuloy matanggal yung ano ko.
Lamon yan paloob eh.
Putragis na yun. Huy. Ayan, ayan siya.
Ayo, itang.
Diyan ka nga. <laughs> Grabe ang buenas talaga guys ni Jettro guys. Kahit saan lang ilagay, hayop na yan. <laughs> Fire. Okay guys. So time check po natin is uh, alas tres na ng umaga. So lumamig yung hangin. Diyos ko. Huy, naku po. So nakaapat pa lang po na isda tayo guys. Dalawa kay Kuya Kim, dalawa yung sa akin. Pero yung sa kanya guys, malalaki. Yung sa akin, puro bunso. <laughs> Okay lang yan guys. Mahaba pa yung oras natin. Okay? Panay kasi yung daan ng mga barko dito, bat palagyan kaya natin to ng flyover to. <laughs> Para hindi sila. <laughs> Ayos na yan. Ito naman, dadaan naman sila. Kaya humatak naman tayo. Alright. Akala ni Kuya Kim guys, siya lang. Ay! Sweet lips at saka sherry oh. Sweet lips at saka sherry. Akalain mo naman guys. Ay grabe. Sweet lips at saka sherry. Putragis na yan. <laughs> Akalain mo yun?
Pwede na yan. Pwede.
Eh, pwede na.
Pwede, pwede.
Pwede, pwede. Pang paksiw at saka prito na to. Ay. Yeng! <laughs> Okay guys, nakachamba tayo guys ng pusit. Laki. Ang laki ng pusit.
Sana, sana.
Saan na siya?
Gihatak.
Ha?
Ge, andyan sa'yo. Sikpaw.
Eh, ba't dumikit? Ayun siya siguro oh. Ba't nakasabit ang ano ko?
Sumabit na ah.
Puta, sayang.
Sumabit tayo sa bato.
Sa Okay guys. So may nakita naman kami guys na ano, tawag ito.
Pusit.
Pusit. Saan siya? Ayan siya pre.
Ayun oh, ayun oh. Ang laki. Kita nyo.
Malaki, laki. Kita nyo guys.
Yan oh. Nagbabrown na yan oh.
Puta. Basa na ako pre. Lamig.
Siguraduhin mo, Master.
Ay.
Yan. Sisikwatin na ni Master Jettro. Bira. Lumalayo siya. Yun, dali. Dali, Master.
Ay, di putang ina naman oh.
Nakawala.
Nag-ano siya pre.
Pangalawa na.
Hindi siya nag-ano oh. Wala, wala kasing ano to.
<sighs> Dapat pala padakot. Kaso delikado rin.
Ha?
Maliligo na naman tayo, oh.
Uy, eh, hindi ko siya pwede iangat agad eh kasi mag puta maliligo naman tayo ng hayop na yan.
Umitim, oh. <laughs> Pangalawa, pangalawa na.
Sayang naman.
Panga.
Mama, mama, mamamatay yun pre kasi talagang baon na baon sa kanya oh.
Oo nga. Ito mo naman yung dum, ano, duming kinalat niya, oh.
Shit, putsang ina ang laki nun pre.
Huh.
Okay guys. <laughs> Bumalik yung pusit natin guys. Nadali ko siya. Ayan, ang laki. Uy, di uta pang adobo <laughs> natin guys. Ay!
<laughs> Oh, buhay pa.
Uy, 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 buhay na buhay pang pusit natin. Okay. I-ano mo siya muna dito sa... Yan, ipasok mo. Hindi na siya makakawala yan. Wala na yan.
<laughs>
<laughs> Ay!
Umitim, umitim pa nga.
Woo! Kaya nga sabi ko eh, pucha, mamamatay na yun.
Masama na nga yung tama niya. Lalim mo na.
Okay guys, so time check natin is uh, kasi, uh, alas singko na. Buti kanina guys, yung pagganso ko sa kanya, sa may pusit natin, eh, masama na yung tama sa kanya eh. Akala namin na ano na, lumayo na siya. Bubuti ka mo pag uh, ilaw ulit, nakita ko, umitim. Andyan lang <laughs> pala siya ulit sa gilid. Buti nakuha. <laughs> Taki. Ayos. <laughs> Okay guys, start na po tayo mag-casting. At medyo maliwanag na. Alright. So sana makadagdag pa tayo. So, nakakamiss na kasi yung barakuda. Uh, magsigang ba ng barakuda? Alright. Uy, ang lamig na guys. Uh, ko. Yan o. Yan. Paliwanag na. So start na po tayo guys. Ang gamit natin ng D one, yung banana. Okay. Hindi pa talaga tayo pwede guys na mag lusong dito ulit. Malamig pa. Huh, Diyos ko. Sakit sa katawan oy. Yun, yun. Yun, putang ina. Huli ka na. Ang dadali, hindi ako. <laughs> Ayop na yan, timing na nakahagis ako.
Ang huli na yun.
Huli na yan, hindi na siya makakano. Okay guys. Oh, nakadali pa tayo dito sa ating uh, bait and wait. Hindi na yan makakawala, bebe. Sana andyan ka lang. Yun. Dali siya guys. Alright. Hey, good size to ah. Good size mga idol. Magandang umaga. Oops. Uy. Makuko pa rin? <laughs> Ew! Good size na bakuko.
Ay, ano, ma-adjust eh. Lamig, lamig sobra. Nanginginig ako. Ganito mga master, mga idol, ang gagamitin natin.
Yun naman trip mga master, mga idol. <laughs> Mga master, mga idol, andyan na sila mga master, mga idol. <laughs> Makuko naman to mga master, okay? <laughs> Huwag ka na mag-expect ng, <laughs> ng iba pa, Jettro.
Basta meron.
<laughs> Alams na. Alams ng hatak niya. Oh, bakoko.
Pamain niya na.
Come on, baby. Mm. Bakoko yummy. Bakoko good. <laughs> Ooh, yummy.
Oh, malaki-laki yun, oh.
Uy, malaki-laki ang ating bakuko. Bakuko yummy. Agay ah. Good morning, my neighbors! <laughs>
Sunod, sunod.
Sunod-sunod guys ang ang kagatan ng ating mga special bakuko. Okay. Ay, hindi. Uy!
Paska.
Uy, nakapaskar tayo guys. Kaya lang maliit. Oh. Makapaskar. Maliit, maliit. Ibalik natin guys. I-release na natin para sa, sa next natin na pagbalik dito, pang trip report na natin. Pero ngayon, i-release lang siya muna natin guys. Okay? Oh! Uy, na-headshot sa gago. Eh, grabe naman guys si Kuya Kim, oh.
Oh, lumabas ka na.
Oh, bumabanat si Kuya Kim guys.
Yun. Uy, dalawa, dalawa.
Ay, grabe, dalawa-dalawa rin ang sa kanya guys.
<laughs> Dalawa. Woo!
Ay, grabe naman talaga si Kuya Kim, oh.
Ayos to. Pamain.
Huwag ka na lumubog. Medyo malaki-laki, oh.
Grabe, oh. Fish on na naman si Master Jeff, oh.
Ano?
Ay, laki, laki niyan.
Boom! Jesus, grabe.
Ang laking bakoko.
Parang siyaham na, uy. <laughs> Woo!
<laughs> Grabe, harvest. Tayo ulit. Hagis tayo.
Ito yung magandang grabing size ng bakuko to guys, oh. Oh.
Yes.
Oh. Laki, oh. Sus.
Panalo. Whee!
Lumalaban si Kuya Kim guys, oh. Ay, grabe, oh.
Ayos. Whee!
Ha! Mga master, mga idol. <laughs> Okay guys, saktong-sakto lang talaga yung pain natin. Da- dalawang hagis na lang. At alas siyete na. <laughs>
Ayos ng oras.
Okay, so ligpit na po tayo guys. Okay. Paano nakarami tayo? Siguro mga nakahigit twenty na na yan. Ay grabe. <laughs> Nakarami kami ni Kuya Kim guys, oh. Isa, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Abot nga nung pag ano, pang sikmat yan dyan.
Naka twenty-five na piraso kami guys. So naka twenty-five na piraso tayo guys na ano, na tawag ito, na bakuko at saka may mga ibang mga isda. Tapos ito, sus grabe, malaking pusit pa guys ang nadali na. Dali kanina oh. Oh, tingnan guys. Uy, buhay pa? Ay, buhay pa sa.
Pero sa tubig pa siya eh.
Ay, guys. Laki guys. Oh. Buhay na buhay pa pala. Akala ko patay na. Nagano pa siya ulit tuloy ng ata niya. Oh. Grabe, panalo.
Hindi naman.
Woo! Okay guys, so hanggang dito lang po yung video natin para sa araw na to. So kahit papano guys, nakachamba naman tayo. Hindi man tayo pinalad na, ma na makahuli ng target fish natin na pang trip report. Pero nakarami tayo ng mga bakuko at saka ano, may isang pusit pa. So at least solve naman yung pang-ulam namin ni Kuya Kim, Pilyong Angler. So guys, don't forget, pa-follow na rin guys ng YouTube channel ni Pilyong Angler. Alright. Okay? So, hanggang dito lang. I hope na magkita-kita ulit tayo sa ating susunod ng mga fishing adventures dito sa Qatar. At yung spot natin guys, ito lang po. Dito lang po yun sa Farkhiya Beach. Sa harap ng Farkhiya Beach. So, pero kailangan nyo lang guys maglusong ng mga around uh, three hundred meters siguro to. Ganon, mga three hundred meters. Yun, kailangan nyo maglusong. Tumbukin nyo lang tong buya na to. Okay? Ito yung buya natin. Yan. So, ayun yung Farkhiya Beach. So, doon kayo maka, pwede makaparking. Oh. So, yun ang lalakarin nyo. Okay? So, don't forget, spread love, always be happy, and enjoy fishing. Bye-bye. Okay. So, ito na po guys. Lusong na po kami ni Kuya Kim pa uwi. Ayan. Ang tubig guys, parang galing sa freezer sa kalamig. <laughs> Huhuy. Nako po. Ayan. Ang ganda ng ating ano.